Nasasabik pa naman na makita nga ni Mitena ang kanyang kaibigan na si Naya, ngunit ngayon ay mabibigla siya sapagkat si Naya pala at si Terra ay isa. Nainis man siya sapagkat nagtiwala siya dito kay Terra. Yun pala ay nilinlang niya. Ngunit pinaalala nga ni Terra na hindi lamang siya ang nilinlang, maging siya, sapagkat hindi rin naman niya sinabi kung ano ang kanyang tunay na pangalan. Sinubukan pa nga ni Terra na amuhin itong si Mitena. Naging magkaibigan sila, subalit hanggang doon na lang umano ang kanilang pagiging magkaibigan. Ngayong alam na nga ni Mitena ang lahat, ay hinding-hindi niya ituturing na kaibigan itong si Terra, sapagkat alam niya na sa nakatakda ay si Terra nga ang sinasabing bugna na tatapos sa kanya, ang makakalupig sa kanyang kapangyarihan. Ngayon ay hindi palalagpasin nga ni Mitena na mawala na nga itong si Terra, sapagkat ito nga ang kanyang laging pinapangambahan. Sa pag-aakala naman niya ay kakayanin niya itong si Terra, subalit hindi, lalong-lalo na at buo na nga ang mga sangre na simula siyang mangamba matapos nga subukan niyang kunin ang mga brilyante ay hindi na ito basta-basta umaalis sa mga tagapangalaga. Naging malakas ito at ayon kay Adamos ay mananatili na ito kung sino talaga ang tunay nilang tagapangalaga. Kaya naman itong si Mitena ay nagsimula na nga bumagsak matapos nga ang pagtulong-tulungan ng mga sangre. Nabigla siya sa kanyang mga nakita. Talagang totoo ang mga hinahanap sinyales kung sino nga talaga ang nakatakda. Kung noon ay tila pinagtatawanan lamang niya itong si Terra, ngunit ngayon nakikita na niya na talagang lubhang malakas na ang mga ito at talagang pinaghahandaan. Kaya naman nagsimula ng matakot itong si Mitena. Kaya sa isip niya ay hindi siya mananalo sa pagkakataong yun. Nabigla ang mga sangre matapos tumakas na nga itong si Mitena kasama ang kanyang mga tauhan. Sa kabilang banda, nararamdaman na nga ni Pirena na tila hindi na rin siya magtatagal sa Encantadia. Kaya naman naghingi siya ng tulong sa Devas at ipinaabot niya ang kanyang babala sa kanyang kapatid na si Janaya. Gusto niya kasing mangyari, kung may mangyari man sa kanyang hindi maganda ay gusto niyang bumalik na nga itong si Janaya upang protektahan at pangangalagaan ang mga sangre, gabayan ito sa kanilang mga misyon.